Tinolang manok ang ulam namin. Ganito yung tinola ng madam ko. Akong nagluto. Ganito yung gusto niyang tinola. May mga dahon ng sibuyas, bell pepper. Saka yan, mga ginisa-gisa ko lang. Yan ang gusto niyang gulay niya isa ko. Puno-puno yung pagkain ko. Sili at bawang. Ang sarap guys, ang lasa. Mm. Mm, sarap. Mm. Bawang. Mapapa-unli rice ako. Kumuha pa ako ulit. Mamayang gabi na ako kakain. Sarap. Ganun sarap. Minsan-minsan lang ganito ulam namin. Minsan-minsan lang bumili ang amo ko ng fresh na manok. forty-five days. Bihira lang. Kaya sagsagin ko na. Bukas wala na to. three days or four days or one week. Kakain pa kami ulit. Meron pa lima doon. Mm.
Grabe ang hanghang ng sili. Pero masarap. Ang anghang. Maanghang pa yung bawang. Maanghang pa yung sili. Maanghang talaga yung sili. Hindi ko na carry. Sabi ko carry ko pa pero hindi ko na kaya. Naluluha na yung mata ko. Maanghang kasi yung bawang. Higop tayo sa sabaw. Ubos. Nakarni ang rice ko. Wala na. Wala na talaga diet. Uh, sarap, grabe. Sarap ng kape. Este tubig pala. Tubig to. Oh, busog-lusog. Busog talaga ako. Dalawang platong kanin. Uh, wala na, wala na. Ay, tataba na na naman. Uh. Uh, wala, wala nang katapusan ng dighay ko. Grabe, busog ako. <laughs> Idol, dito na nagtatapos ang aking pagmumukbang. Maraming maraming salamat sa inyo. Again, again. Salamat sa pagko-comment, pagla-like, pag-share sa aking videos. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Hindi ko to makakayang, ano ba, makakayang ibalik sa inyo. Dahil ako'y mahirap lang naman. Ang masasabi ko na lang is, ipagdadasal ko na lang kayo. Isasama ko na lang kayo sa dasal ko. God bless everyone.